Olivia found her boyfriend murdered in his office. Subalit walang gustong maniwala sa kanya. Ayon sa imbestigasyon ay nagpakamatay si Dirk. Nagbakasyon siya sa isang bayan sa norte upang malimutan ang trahedya. Doo'y nakilala niya si Anthony Belleza, a gorgeous fisherman whose smile melted her knees. But he owned a black Honda Civic at iyon mismo ang sumusunod sa kanya sa daan nang patungo siya sa San Nicolas. At ang humahabol sa kanya ng gabing mamatay si Dirk ay ang itim ding Honda Civic at natitiyak niyang may lihim sa likod ng pagkatao nito. Was she risking her life as well as her heart by falling in love with Anthony? Ipinarada ni Olivia ang kotse niya sa pinakadulo at nag-iisang bakanteng parking space sa tapat ng 3-star restaurant na iyon sa Roxas Boulevard. Alas 7:30 ang dinner date niya kay Dirk na magkikita at late na siya ng 15 minutes. At kung may pagpipilian siya, hindi sa sulok na iyon niya ipaparada ang kotse. Nagkalat ang mga walang magawa sa paligid. Nasisiyang basta nalang guhitan ng sasakyan at ang lugar na iyon ay medyo malayo-layo sa pwesto ng security guard. Bumaba siya ng kotse at nagmamadaling lumakad patungo sa restaurant. Hindi pa siya nakahakbang ng malayo nang makuha ang atensyon niya ng dalawang lalaking nasa pagitan ng dalawang kotse. "Boss, wala ho akong kinalaman doon." Nakita ni Olivia kung paanong umangat sa lupa ang lalaki dahil nakapitsira dito ang mas malaki at mas mataas na lalaki at ibinalya sa kotse. Pinigil niya ang sariling lumapit at awatin ang malaking lalaki sa karahasan nito. "Ako mismo ang papatay sa'yo. Tandaan mo iyan. At kapag nakita mo ko'y umiwas ka na dahil kung hindi, hindi nito nakuhang tapusin ang sinasabi." Naramdaman ang presensya ni Olivia at lumingon sa gawi niya. She froze. Sa kabila ng malayo ng konti ang poste ng ilaw, ay nakita niya ang matinding galit sa mga mata ng lalaki. Kung para sa kanya dahil naroon siya hindi niya alam, subalit hindi agad niya nakuhang ihakbang ang mga paa palayo. The dark fury in his eyes froze her. May ilang sandaling nagtagpo ang mga mata nila bago sa nanginginig na mga tuhod ay mabilis siyang lumayo mula roon. The man was undoubtedly very attractive. Sa kabila ng galit, his voice was cultured, deep and masculine. A wolf of designer clothes, she thought. Binilisan ang lakad patungo sa restaurant. Pinagbuksan siya ng pinto ng security guard at sinalubong ng Sinabi niya ang pangalan Dirk, alam niya nagpa-reserve ito ng mesa roon. "This way, ma'am." Wika nito at inakay siya patungo sa isang sulok ng mesa. Malayo pa siya natanaw na niya si Dirk. Agad itong tumayo pagkakita sa kanya. Nakangiting hinila ang upuan niya. "Thank you," wika niya sa head waiter at agad na tinawag ang isa pang waiter para kumuha ng order nila. Humingi sila ng aperitif. "You're late," wika ni Dirk nang tumalikod ang waiter. Subalit walang akusasyon sa tinig. Isa sa mga katangiang gusto niya rito. Magtataka siya kung may makakagalit itong tao. Dirk was mild and gentle. "Kanina ka pa?"
Not very long. I came from the bank. Hinagod siya ng tingin at ngumiti. You look haggard and I thought this is a romantic evening. You know I am not supposed to be here, Dirk. May trabaho ko sa Pampanga kaninang tanghali and I have to rush back to Manila for this meeting. Sinikap niyang pagaanin ang hindi maiwasang iritasyon sa tono niya sa pamamagitan ng paglinga sa paligid. This was Dirk's favorite restaurant, quiet and romantic. Sa loob ng 10 buwan mula nang magkakilala sila, ay hindi na niya mabilang kung ilang beses silang nagpupunta rito. Minsan ay gusto na niyang magsuhestyon ng ibang lugar. You work too hard, Olivia. Nakangiting wika nito. At kung may nararamdaman man siyang iritasyon ay tuluyang naglaho sa ngiting iyon. Dirk was both handsome and charming. He was in his late 30s, had been married when he was 25. After 1.5 years ay naghiwalay. Pagkatapos ng mga legalities, he and his wife parted ways. And she and Dirk had one thing in common, photography. While she was a photographer by profession, iyon ay hilig lang ni Dirk. Nagkakilala sila nito sa isang photography seminar more than 10 months ago. Agad silang nagkahulihan ng loob at sa nakalipas na mga buwan ay hindi na mabilang ang mga theater plays at concert na pinanonood nilang magkasama. It probably had been a silent agreement for both of them. It had always surprised for her that Dirk was satisfied with their relationship. He embraced and kissed her often, kung meron din lang pagkakataon, but he never pressed her for further intimacies. Then a week ago, sa isa sa mga dates nila, Dirk had hinted that he wanted something out of their platonic relationship. His usual pleasant embraces and kisses ay tila nagkaroon ng init na higit sa karaniwan at nang hawakan siya nito sa dibdib ay napaigtad siya, mabilis siyang kumawala. At nang makita niya ang hinanakit sa mga mata nito ay nakadama siya ng guilt. I am sorry, Dirk. I'm tired. Yes, maraming customer sa gallery kanina. Pag-iwas niya, she couldn't even meet his eyes. Don't let us beat around the bush, Olivia. Banayad nitong sabi. Alam mong sa malawon at madaling mangyayari ito. Huminga siya ng malalim. Ipinag-cross ang mga braso sa dibdib. Suddenly feeling cold, pagkatapos ay wala sa loob na tumango. Siguro nga, pero hindi pa ako handa sa ganitong uri ng relasyon, Dirk. You're 25 at 33 ako. We're both matured enough to consider marriage life. Olivia, at sa pagkalipas ng mga buwan ay sinikap kong magkakilala tayo ng husto dahil ayokong panibagong broken marriage. Her eyes flew to him. Marriage life? Dirk smiled at her stunned face. Humakbang ito palapit sa kanya. Ni hindi niya pinag-ukulan ng pansin nang dumukot ito sa bulsa at may inilabas. A small velvet box. Huminto ito sa paghakbang sa mismong harapan niya. Binuksan ang kahon at inilabas ang naroroong engagement ring at inabot ang kamay niya at isinuot sa daliri niyang Tiffany. I want to marry you. Hindi niya makuhang makapagsalita. Nanatili lang nakatitig dito. He had proposed and suddenly she had turned chicken. Tinitigan niya ang singsing. Kumislap ang bato niyon mula sa liwanag ng fluorescent light sa salas. Will you marry me, Olivia? Muling umangat ang mga mata niya rito. Maaari ba nating pag-usapan ito sa ibang pagkakataon, Dirk? Halos hindi maglandas sa lalamunan niya ang tinig.
Binigla mo ako. Muling ngumiti si Dirk. I can see that. Okay, I'll give you 2 days, Olivia. Subalit ang 2 araw ay naging isang linggo at nang tawagan siya ni Dirk kagabi para sa pagkikita ngayon at paghahanap siya ng mabigat na dahilan upang huwag makipagtagpo rito. But that could be the coward's way, and so she decided to meet him today. You're not wearing my ring, Olivia. Putol nito sa pag-iisip niya. Dirk, she cleared her throat. Hindi ko alam kung paano sasabihin ito na hindi ka masasaktan. But I realize I love you as a friend, hindi bilang kasintahan. Mas panatag at komportable ako sa ganoong relasyon, Dirk. Olivia, sana'y maintindihan mo ako at manatili na lang tayong magkaibigan. I'll give you back the engagement ring. Binuksan niya ang bag at mula roon ay kinuha ang singsing at inilagay sa harapan ni Dirk. Hindi niya gustong tingnan ito. Hindi niya gustong makita ang sakit sa mga mata nito. After all, he was such a dear. Isang buntong hininga ang pinakawalan nito. Dirk, mas may higit na karapat dapat kang pagbigyan ng singsing na iyan. Yeah, I guess you're right. Wika nito sa resigned na tinig. Nahagip niya ng tingin ang lungkot sa mga mata nito. Subalit agad niyang nawala at nahalinhan ng ngiti. Kinawayan ng waiter. Let's eat, I'm starving. She smiled, just like Dirk. At ikinagagalak niyang naging madali para dito ang tanggapin ang rejection niya. She'd hate losing him as a friend. I'm sorry, Olivia. Ani Dirk nang nasa labas na sila ng restaurant. I spoiled the relationship by proposing to you. I should have guessed right from the start na hindi nalalampas pa sa ibinigay mo ang magiging relasyon natin. Nonsense, wika niya. Magkaibigan pa rin tayo. And I'll hate you forever kapag hindi mo na ako tinawagan. Kinabig siya nito at hinagkan sa ibabaw ng ulo. Good night. I call you tomorrow or perhaps the next day. Darating bukas si Mr. Vergara at ang pinsan niyang si Carlos. Maghapon na naman ang meeting. Suddenly, he was worried. I'll see you to your car. It's alright. Sa malayo ako nakapark. Nasa tapat lang ng restaurant halos ang sasakyan nito. Go ahead. Nang lumakad si Dirk patungo sa kotse nito'y ilang sandali niya ilang sinundan ng tingin bago humakbang patungo sa kotse niya. Kinawayan pa siya nito nang lumabas sa parking space. Subalit hindi pa siya nakakalayo ay tinawag na siya ng security guard. Nang lingon niya ay naroon ang waiter nila at lumapit sa kanya. Ma'am, naiwan po ninyo ito. What? Oh, ang singsing na ibinalik niya kanina kay Dirk. Hindi nga pala nito nakuha iyon at nanatili lang sa mesa. Marahil ay tuluyan ang nakalimutan habang kumakain sila. She took it from the waiter. Thank you very much. At saka ito pa ho. Inabot ng waiter ang isang susi sa kanya. She groaned. Alam niya kung para saan ang susing iyon. It was Dirk's key in his safety deposit box. Napuna niya iyon kaninang nilalaro-laro ni Dirk sa kamay nang dumating siya. Muli nagpasalamat siya sa waiter. Napapailing habang lumalakad patungo sa kotse niya. It wasn't like Dirk to forget as important as his safety deposit box key.
If you're there, answer this phone, Olivia. Kalalabas lang niya sa banyo at nakatapis pa siya ng tuwalya nang marinig iyon. Si Dirk ang nasa kabilang linya. It had been a week since their last meeting at ngayon lang ito tumawag. Iniisip na niyang nasaktan niya ito. Kahit paano, hindi niya maiwasang hindi malungkot. He had been a part of his life for the last 10 months and she missed him, his companionship. Ang partner niya sa gallery at best friend si Ansel ay seryoso. Isa iyon sa dahilan kung bakit paminsan-minsan ay hinahanap niya ang samahan nila ni Dirk. He made her laugh. At kahapon sa gallery, she had actually intended calling his office but it slipped her mind dahil sa pagdating ng mga customers. Now she was glad he called. She pressed the talk button on her answering machine and spoke through the speakerphone habang kumukuha ng underthings sa drawer. "Hello, Dirk. Glad you called." Binuksan niya ang closet at kumuha roon ng slacks at blusa. "Olivia, gusto kitang makausap, honey. That is exactly why I called you up." Wika nito sa tinig na nagpahinto sa pagsusuot niya ng bra at tinitigan ang speakerphone na tila ba si Dirk mismo iyon. Seryoso ang tinig nito at tila nagmamadali. So unlike Dirk na lagi na'y masigla at banayad ang tinig, as if he had all the time in the world. He was soft-spoken. "Dirk." "Listen na, Olivia. Nasa kotse ako at patungo sa opisina. I want to see you sa office." "Today?" Kunot noong sabi niya. "No, not today. May kausap akong tao. This afternoon, please, Olivia." Pakiusap nito at may nahihimigan siyang hindi maipaliwanag sa tinig nito. "Of course, I'll be there. Sisikapin kong makaalis ng maaga sa gallery mamayang hapon." Nasa Green Hills ang gallery nila nina Ansel at ang opisina ni Dirk ay nasa Alabang. "But couldn't we just meet somewhere sa Makati kaya? May kailangan akong tapusin sa opisina, Olivia." "I'm resigning." Wika nito sa pandinig ni Olivia at sa ninenerbyos na tinig. "Besides, importante ang ibibigay ko sa iyo. I would have dropped in your place kung nakita ko. Kahapon ko pa yun hinahanap. Baka nasa opisina. Ikaw lang ang maaari kong pagbigyan nito. Hihintayin kita." "Dirk, the ring end. It's not important. Do come, Olivia." At pagkasabi nito, ibinaba na nito ang telepono. Hindi siya nakaalis ng maaga sa gallery dahil may dalawa pang customers na late nang dumating. Kaya alas 6:30 na nang iparada ni Olivia ang pulang Mazda niya sa parking lot ng building. Lumabas siya ng kotse at ipinasyang huwag nang dalhin ang shoulder bag. Ipinasok sa bulsa ng pants niya ang susi ng kotse. Iilang sasakyan na lang nakita niyang nakaparada sa parking lot ng four-story office building na iyon at ang isa roon ay ang Sentra ni Dirk. Siguro ang mga nag-o-overtime pa sa ilang opisinang nangungupahan sa building na iyon. Si Dirk ay general manager ng Vergara Trading, isang malaking tindahan ng imported at primera klaseng tiles and bathroom accessories. Okupado ng display store nito ay buong ibaba ng building at ang pinaka-opisina naman ay nasa ikatlong palapag. Minsan na niyang nakilala ang boss nito nang sunduin siya ni Dirk sa opisina nito isang hapon, si Mr. George Vergara. Ayon kay Dirk, dalawang beses lang sa loob ng isang buwan kung dumating ito sa opisina. Mas naglalagi ito sa branch store nito sa San Nicolas, isang bayan sa norte at 5 hours drive mula sa Manila. Bukod pa sa pagmamay-ari ito ng isang beach resort doon.
Ang tindahan sa ibaba ay sarado na. Nagtuloy si Olivia sa main entrance. Nakita niya ang nag-iisang security guard na nakayuko at may sinusulat. Ni hindi ito nag-angat ng tingin nang dumaan siya. Nag-aatubili siya kung gagamit ng hagdan o elevator. Pero dahil nakapark naman ang nag-iisang elevator sa building na iyon, ay minabuti na niya iyong gamitin. Sa third floor ay napangiti nang makitang naroon pa si Gael, ang kahera ng tindahan sa ibaba. Tila nagkukwenta ng sales ng araw na yun. "Short ka na naman ba, Gael?" Pabirong bati niya rito. Naging classmate niya si Gael sa high school sa JRC sa Mandaluyong. Bagamat hindi sila magkapit bahay, ay nagkahulihan sila nito ng loob dahil pareho silang iisa na lang ang magulang. Biyuda ang mami niya at si Gael naman wala ng ina. Subalit hanggang doon lang nagtatapos ang mga bagay na magkatulad sila dahil may naiwang kabahayan ang daddy niya sa kanila bukod pa sa ang mami niya ay may jewelry store sa Glorietta. At bukod sa pagiging laging napipilitang muse si Olivia, ay valedictorian pa ito nang magtapos ng high school. Hindi dahil sa kakulangan ng talino sa bahagi ni Gael, kung hindi hindi ito makapag-concentrate sa pag-aaral dahil nag-aalaga pa ng dalawang maliliit na kapatid sa asawang kauli ng ama nito. And while Olivia went to UP to take up fine arts, si Gael ay kumuha ng 2 taong secretarial course na ang 2 taon ay inabot ng 4 dahil nang mamatay ang ama nito ay napilitang huminto muna si Gael at pumasok bilang waitress sa isang restaurant sa malapit sa JRS. Ganun man hindi naputol ang ugnayan nilang dalawa dahil siya mismo ang tumatawag at dumadalaw dito kung mayroon din lang pagkakataon. Niyayaya niya itong mamasyal o di kaya isinasamang mag-shopping. At kalimitan ay pinagpipilitan niyang bilhan ito ng mga gamit na kailangan nito bilang dalagita. Si Olivia rin ang nagrekomenda dito kay Dirk bilang kahera nang malaman niyang nag-resign na ang kahera sa tindahan. Agad naman nag-resign si Gael sa pinapasukan nitong restaurant para pumasok sa Vergara Trading. Umupa na ito ng sariling kwarto sa Alabang at tuluyan nang humiwalay sa madrasta.